After so many months, almost a year, magra-ride kami ulit ni Nanay. Kasama namin si Jovan Aradaza ng Baguio City. Kain lang muna si Nanay dito kay Carlita and Greg. Ayun o, kumain na ako sa bahay eh. Si Nanay kasi hindi kumain eh. Uy!
Mascara.
Gusto ko na yun. Dinuguan, no? Next time.
Tikman niyo lang sabaw.
Ay, mukhang masarap yung longganisa.
Sarap ba?
Dinakdakan po ito?
Yes, sir.
Ang ganda, parang legit ah. Nice. Yan po ang traffic ng Baguio hanggang Puregold dyan. Tapos, dito sa side na to, makikita nyo ang San Fernando, La Union, yung dagat mismo. Pag walang fog. Pero harang dito eh, dapat dito tayo banda sa may side na to. Para kitang-kita yan dyan. Meet up namin sa may Bencab. Kukunin lang natin yung ADV na i-rent natin. Dahil isa lang ang motor namin, di pa ako nakakabili. Mag-iipon pa. Grabe ngayon ko lang nakita tong kalsada to. Taas oh. Letter S oh. Ito, <laughs> tinakpan na ng bus. Eh, tinakpan naman ni Victory. Ito talaga, Victor. Traffic. Autobarts, dito tayo magrerenta ng motorsiklo. Malapit lang. Nasa town mismo siya. Ayan yung Center Mall. Dito papuntang Slaughterhouse sa baba dyan. May daan dyan. Diyan kami galing. Traffic. Mini-message na ni Nanay. Oh, may check engine. May check engine. Dito kami sa Bencab. May check engine. Pababa pa lang eh. Oh. Ito yung na-rent natin. NMAX version 1. Ang motor ni Jovan. Wow, naka-leather. Grabe. Wow, may GoPro!
Siyempre.
Wash out! Kanya-kanyang classic na motor. Ayun, no? Gwapo.
Tagal kong ginagamit.
Ang ride ng mga kulot. Yes! Pagas muna tayo. Tuba to, no, ma'am? Dito sa may Tuba. Ang daming resort dito, ilog. So, naidali natin si Howie dito. Dito kami sa may Kingen Fuel Station. Di ba nag-iihi? Ay, tapos na, sayang.
Grabe si
Nay, picture tayo, Nay. Nay, Picture tayo.
600 ka agad.
Siyempre, dito tayo sa baba eh. You know? Woo! Yan ang aming mga motor. Ito ang view. Labas niyan, Sablan. Ito, Tubao, La Union. So, didiretso tayo dyan mamaya. Dami nagpipiknik dito. Oh, ha?
Saan daan? <laughs> Hindi natin alam. Yun, no?
May swimming pool doon, oh.
Hawi, oh. Pwedeng pwede na sa ito, Hawi.
Oo, dyan sa gilid.
Ang ganda. Basa na yung <laughs> cellphone ko. Basa na. Woohoo! Alright! Yeah!
Sarap makawala sa bahay.
Log out! <laughs> Nandito kami sa Agoo, yung may malaking sisiw. Ayun, oh. Kamusta na yung ride?
Saya.
Saya? Yes, log out!
Log out.
<laughs> Hey, Jobs, kumusta? Masaya? Si Jovan sanay-sanay ito sa Leyte pa lang, nagda-drive to ng walang hawak eh. Ha, Leyte nga ba? Tama, di ba? Ano kanya?
Hinahabol kita kanina, naka-100 na ako, di pa rin kita maabutan.
Sino ako?
Oo.
Ang lakas nga nito, sabi ko lang. Nawala, bumalik yung kumpiyansa ko nung tuyo na eh. Pero nung basa, grabe magmula nung gumanon ako. We're at Kabsat, San Juan, La Union. Of course, with Mr. Jovan, who knows everything. <laughs> Ito po ang menu dito. Ayun, Jovan, may nagti-TikTok doon, no? Pakita mo nga. Nasa ba yung TikTok? Ayun, TikTok sila ron. Tinitira na po namin. Tuna steak, tuna panga, rice, tuna steak, mango shake, watermelon. Let's go. At syempre, inulan kami. <laughs> Hindi, minsan na lang mag long ride na, Nay. Hindi pa nga long ride eh. Well, inikot kasi natin. Agoo, Asin, Agoo, San Fernando. So parang long ride na rin. Pero ito, inabutan na kami ng ulan. <laughs> Si Juban. Juban, kung nasan ka man, ingat ka. Papasok na kami ng Naguilian. Ayun yung arko nyo. So that's for today's vlog. Bye-bye!